For today's video day, nang lagi laag ko sa mga free ni na di na virgin, hoy, labot na ho. <laughs> So ang plano nila, mga kadunay, is mga gawa kasaba kuning kanang motor mga agi. Ang plano nila, mga kadunay, is kanang mga kuno sila mangga kay pangpakuo sa ilang cauliflower kay sobra na kadak sobra na kadakos ilang cauliflower, bangag silang cauliflower. Tapos ay isa po nagtibtib sang butong, ang kadako pos bangag sa isang butong oy, kay mura kadako sa isang bangag sa cauliflower. <laughs> Ato-ato or na char. So diha, mga kadunay, ang naispatan na ho ang isa ka friend na ho nagkakaon ng mangga, giatos antos sa kaaslom kay tungod kay kadako na isang bangag gadto sa isang cauliflower. Tapos di pa legendary ni Katkat og butong, mga kadunay, atong friend niya nakaabdi ka ni si mo Katkat og butong, no. Wa si si pinaka leader gadto sa mga sa grupo gadto, siya si pinaka leader nakaabtik mo Katkat og butong. Kusa pa ning isa oy, human pagkahuman niya inom og butong, no. Ang lipayan na kay nadugangan ako no, nagpadugang man ni sila. Huy, wa ta kasabot ani, mga kadunay, kay lang purpose ng pagpadugang gadto, di ba, mga nagmangga nagpadugang na jud sila. So next episode na ta, mga kadunay. So continue ta, mga kadunay, no, ag isa na pud ka dili na virgin ang nitibtib sa kuan, no, sa butong kay pampadugang ko, no. Wa ba uri na ni sipyat ng sundang nito <laughs> sarat. So sa mga kadunay, no, kay giatos antos ko dyan ni sa kuan uy, kailangan nga di ka anad. Huy, wa pa man na humanig inom ning isa ka kuan. Dili na virgin. Sila ba katawa-katawa, huy, nang ini na ba na naunsa naman ni sila, mga kadunay, no, nagpadugang animal po ning kabanha man. Pagdali pa mong labay diha ma. Huy! Nahuman na lamang akong kuan. So mao na jud ni ang last, mga kadunay. So diha na part, mga kadunay, is giingnan ko nila i-promote daw na ng ilimnon. Na ilimnon na wa na way pagkahurot kay wa man na imna. Tapos siyempre nag-promote ko, nag-imang amo ko ibis voice over lagi na ako, di aram ko magtawa kusud namo din ha, mga kadunay, kay <laughs> ay, ay, mga kabuang ba, mga kabuang na wa <laughs> wa dito wa din. Ay, ako ta. Ay, no, napas ganda-gandahan pa din ha, mura bag paso-paso pa dakog lawas. <laughs> Paso-paso mag gamay lawas ay kadako ra ba. <laughs> Ay, mabuang naman ko ani nila. Oy, usay ba sa usay naman kauban mo mga tala-talaga dyan. <laughs> Ay, mao na to mga dili mga virgin. Thank you for watching.